Tino. Pero mas mainam kung talagang ready, 'di ba? Hindi lang po sa preparasyon ng relief goods, sa pagsasagawa ng preemptive information, even yung equipment, dapat kompleto din, di po ba, Ma'am Jer? At kung sakasakali may mga ire-rescue, eh, tayo ho ba sa ganong sitwasyon, eh, kompleto lahat, naka-ready po?
Yes, sir. Sa readiness, sir, no, hindi ko po maka-quantify o maka-qualify kung paano po talaga siya i-measure kung gaano po tayo kahanda. Pero po, yung atin pong naging experiences, historically speaking, dahil po ang Eastern Visayas ay lagi naman po talagang binibisita ng bagyo at kahit ano pa pong hazard.
Oo. Oo. Suki na ng mga bagyo.
Suki.
Oo.
Tama po, sir.
Lalo na yung mga malalakas na bagyo, ma'am, no?
Opo.
Diyan talaga siya dumadaan.
Yes po, lalo na po ngayong Ber months at amihan po.
Oo.
Expected na rin talaga din namin, sir, na may mga ganito pong klaseng hazards or bagyo na maaari pong dumako sa ating rehiyon. So, based doon, sir, no, meron po tayong mga readiness and mga lessons learned na nakukuha from previous experiences. So, yun po yung ating unti-unti na binibigyan din pong diin at binabigyan kahalagahan, lalo na po sa preparedness po ng ating mga local government units. Sa rehiyon po kasi ay tayo po ay augmentation po. Yung first responders po talaga natin at yung una po talagang sumasabak kumbaga sa response ay ating mga local government units. So we enjoin them po, and our local government units have also proactively and taken initiative po na maging ready in terms of equipment, sa mga capacity or capability, yung skills din po nila. So every year po na may mga ganito po tayo na experience, every year din po yung mga lessons learned and yung ano pa po yung kailangan po, yung challenges na kailangan din po nating punan at yung mga gaps na kailangan nating punan. So yun po yung mga nagiging kumbaga stepping stone natin, paano po natin maihanda ang rehiyon. So hindi lang naman po kasi ito government work. We also enjoin din po our communities. Kasi hindi po kakayanin kung local government unit lang po.
Oo. Eh, kung matitigas yung ulo, kahit ano pang mga paraan at ano hakbang dyan na gagawin ng ano to eh, iba't ibang ahensya ng gobyerno, wala pa rin mangyayari.
So mga communities po natin, mga barangay. Yes po. Opo, tama po. Opo. So we also promote, sir, and advocate po talaga the whole of society approach.
Oo.
So hindi lamang po gobyerno but also our non-government office, organizations, yung mga private sectors at yung mga other pa po nga civil society organizations na pwede pa pong makatulong din po sa pagpapalakas ng advokasya po natin ng resilience po dito sa Eastern Visayas.
Oo. Mm.
So yun po yung mga hakbang din po natin na Nakakadagdag din po sa preparedness po natin.
Mm.
Kaya ngayon po ay yun po, nananawagan din po kami na talaga po ay matulungan din po ang ating OCD, lalo na po yung mga ahensya po na nasa disaster po na mabawasan o kung hindi man po mapigilan ang pagkakaroon ng casualties din po.
Opo. Mm. Mm. Halos lahat ho ba ng mga lugar dyan sa sakop po ng inyong ano po, no, AOR, e coastal, malapit sa dagat?
Yes, halos lahat, sir. No? Yung pinaka may ano talaga po is may eastern portion.
Halos lahat. Oho.
Yun po yung malapit po sa may Pacific side. So Eastern Samar, some parts of Leyte and Southern Leyte po.
Mm.
So yun po yung mga areas po na binabantayan po talaga natin.
Opo. Opo. May mga estimate evacuees na ho ba kayo kung mag-uumpisa na po yung preemptive evacuation?
Well, sir, yung atin pong based on kung titingnan po natin yung mga dati po nating evacuation, umaabot din po tayo ng mga 100 to 200,000 families po, ano.
Oo.
Pero this is on worst case scenario, sir. So, titingnan pa rin po natin talaga yung actual figures sa ngayon po.
Oo. Oo.
Lalo na po yung mga nasa eastern seaboard po ng ating rehiyon.
Ayun. Pero so far, Ma'am Sher, sa mga oras na ito, kumusta ho ba yung panahon dyan? Ramdam na ba? Hindi pa naman, si Tino?
Ngayon, sir, makulimlim na po siya. For the past few days po kasi maaraw po, no?
Oo.
So, ngayon po makulimlim na po siya. And may intermittent din po na rainfall. So, ito po ay hindi pa naman po yung pinaka-epekto ng bagyo, but we are expecting po at later this evening po ay mas mararamdaman na po natin yung epekto ng bagyo.
Oo. Ayun. Alright. Siguro panghuli na lang, Ma'am Sher, baka mayroon pong mga taga Eastern Visayas na nanonood sa ating Facebook Live at YouTube. Kasi kung sa radyo, eh, imposible tayo makakarating dyan sa Eastern Visayas, <laughs> Metro Manila at Mega Manila wide lang. Pero ito ay umaabot naman sa kanila sa pamamagitan ng ating social media, no, channel ng YouTube at Facebook. So ano po yung inyong paalala sa kanila, yung mga posible maapektuhan itong Bagyong Tino dyan sa Eastern Visayas, Ma'am Sher? Sige po.
Thank you, sir. No, ito po ay isang paalala lang din po natin, lalo na po sa ating mga kababayan dito sa Eastern Visayas, na tayo po ay tinatamaan or tinamaan na po ng mga previous na mga bagyo. Paalala lang din po na maging alerto po tayo at makinig sa mga otoridad habang papalapit sa lupa ang Severe Tropical Storm Tino. Ang tatahaking daan ng bagyo ay maihalintulad natin sa daang itinahak po ng Super Typhoon Yolanda o Typhoon Odette. Kaya yung mga lugar po na posibleng daanan o dinaanan ng dalawang bagyo na ito ay pinapakiusapan na po namin na lumikas sa mas ligtas na mga evacuation centers, lalo na sa mga lugar po na maaaring maapektuhan ng storm surge o daluyong. Ang publiko ay hinihikayat din po namin makipag-ugnayan sa inyong mga lokal na opisyal, lalo na po sa mga DRM officers or offices po natin para sa lokasyon po ng ating mga centers. Maghanda rin po tayo ng ating mga go bags na maglalaman po ng mga pagkain, tubig at damit na maaari pong pwede sa 3 araw at mga importanteng dokumento po ng ating pamilya. Makinig din po tayo sa mga balita at ulat panahon galing po sa PAGASA at OCD at lalo na po sa mga radio stations po tulad po nito. At mag-evacuate din po tayo lalo na kung nakatira po tayo malapit sa dagat o bukid, binabahang lugar at malapit po sa mga creek o ilog. Ito po ay paalala lang din po at nagbibigay diin lamang sa kahalagahan ng kahandaan, lalo na po sa bagyong ito.
Maraming salamat po, Ma'am Sher. Ingat po kayo dyan.
Maraming salamat din po, sir.
Alright. Thank you very much.
Magandang umaga.
Magandang umaga po. OCD Eastern Visayas Disaster Risk Reduction and Management Division Head, mga kasama, si Sher Rysiah Saises, kaugnay kay Bagyong Tino.
Tutok Bagyo.
Na kung saan eh, binabantayan ng husto, mga kasama, ng PAGASA kasi baka posible maging super typhoon po ito. Huwag naman sana. Pagdasal po natin ang kaligtasan ng lahat. 52 days na lang. Paulit-ulit nating sinasabi ito kasi nasa Nobyembre na tayo eh. Ito naman.